Napapagod na rin ako, but I keep going. Kasi I realize kung magpapadala ako sa pagod at kung susuko ako sa buhay, sayang naman yung mga pagsubok na napanalo ko na. Lahat naman hindi perfect. Mayaman ka man or mahirap lang. We are all encountering problems. I just want to say, sana ikaw rin. I hope you choose to fight at hindi sumuko. There are better days coming. Magpahinga ka kung pagod ka, pero huwag kang sumuko sa buhay ha. Just always remember that you are worth more than your problems. Napapagod na rin ako, but I keep going. Kasi I realize kung magpapadala ako sa pagod at kung susuko ako sa buhay, sayang naman yung mga pagsubok na napanalo ko na. Lahat naman hindi perfect. Mayaman ka man or mahirap lang. We are all encountering